Tunay nga namang sa tamang pangangalaga, mananatiling malakas ang ating katawan hanggang sa pagtanda. Ayun, pero balik muna tayo sa pagiging bata dahil alamin naman natin sa panibagong istoryang ihahatid sa atin ng isang kabataan para rin sa mga kabataan dito lang yan sa Gen Sees.
Gen Zs!
Isang maganda at trendy na umaga na puno ng estilo para sa inyong lahat, mga ka-M B. Ako, si Trisha Mae Ducusin mula sa University of the Philippines, Baguio, ang inyong makakasama dito sa GenSees. May FOMO ka ba pagdating sa fashion pero tight din ang budget? Worry not, mga ka-M B, dahil ngayong araw ay may mga makikilala tayong ukay enthusiasts at atin ding bibisitahin ang mga ukay-ukay shops dito sa Baguio City. Ang ukay-ukay o tinatawag ding wagwagan ay isang second-hand market dito sa Pilipinas o sa Ingles ay pre-love. Nagmula ito sa salitang Filipino na halukay na nangangahulugang to dig o maghukay. Maghukay sa mga tambak na mga damit hanggang makakita ng magandang gamit. Kilala ang Baguio City bilang isa sa may pinakamalaki at pinakamagandang ukay-ukay spots. Isa na rito ang Hilltop na matatagpuan sa public market. Swak ang Hilltop dahil sa mga mura nitong ukay-ukay, pasok pa rin sa allowance ng mga estudyante. At kung usapang quality naman, ang pambato ng syudad ay ang Sky World sa Session Road. Mas may kamahalan nga lamang ang ukay-ukay rito, ngunit kadalasan mga branded ang mahanap. Atin ngang nakilala ang espesyal na reyna ng ukay-ukay, kung saan ang mga dating pinaglumaan at naaalibukan ay nabibigyang buhay at kulay. Meet Nix Reyes, ang Ukay Kikay Queen mula sa Universidad ng Pilipinas, Baguio. Sa pagtatagpo ng bagong kapaligiran at mga aralin noong twenty twenty-two, isang bagong interes ang kanyang natuklasan, ang ukay-ukay.
Nagsimula yung parang interest ko sa ukay dahil lang sa stress, 'no. Yun, parang naging recreational activity ko na siya kapag nai-stress talaga ako.
Kung dati ay simpleng t-shirt at pantalon, ngayon makabago at personal na elemento ng estilo.
Uh, the transition, yung transitioning ko dito sa Baguio, it really allowed me to explore uh, different styles, no. It really made me feel more confident na uh, bumili ng mga damit na talagang appropriate para sa akin.
Ang fashion ng mga estudyante ay hindi lamang simpleng pagsusuot ng mga damit. Dito, nabubuo ang kanilang personal na estilo, kung saan ang bawat ukay na damit ay may kwento at karakter na bumabagay sa kanilang buhay sa kolehiyo.
Katulad ni Nix, suki rin sa mga ukay-ukay shops si Sasha. Naabutan pa namin ito na namimili sa Sky World. Hilig na raw niya ito simula pa noong siya ay nasa grade six.
Kapag nasa ukay kasi, since mas mura siya, parang, ah, okay, sige, tatry ko. Pag hindi, okay lang kasi hindi naman masyadong mahal. Tapos parang through that, mas nakaka-explore ako ng iba-ibang clothes.
Nakasalubong din namin sa Session Road si Hannah. At sakto, ang kanyang suot na blazer nabili niya sa ukay for eighty pesos.
Una sa lahat, matipid sa outfit and hindi ko na kailangan gumastos ng malaki para lang sa magandang outfit kung pwede naman bumili ng mas mura.
Isa sa mga sekretong sandata ng mga estudyante ay ang mga ukay-ukay dito sa Baguio, na nagsisilbing pugad sa kanilang mga unique at stylish na outfit. At ang ating Ukay Kikay Queen level up pa sa pagiging fashionista dahil sinimulan na rin niya ang pag-thrift ng sariling mga kasuotan noong nakaraang taon. Sa katunayan, self-taught ang ating reyna na natutunan niya lamang online.
Like for example, yung denim pants ko, ah, ginawa ko siyang denim skirt, tapos yung corset, nakagawa na rin ako ng parang mga ano lang, dress, mga gowns.
Sa pagiging mahilig ni Nick sa pag-ukay at pag-thrift ng mga damit, unti-unti natuklasan niya ang potensyal na hindi lamang ito para sa personal na gamit, kundi bilang pagkakakitaan din. Sa halagang less than two hundred pesos ay mayroon ka ng thrifted outfit mula sa mga likha ng ating Ukay Kikay Queen. Malaki rin ang pasasalamat ng mga ukay vendors sa Baguio sa mga estudyanteng tinatangkilik pa rin ang mga ukay-ukay na gamit. Kagaya ni Nanay Alicia na may tapang at pusong naglalako ng ukay-ukay sa lungsod. Sa mundo ngayon kung saan ang fast fashion ang naghahari, na kadalasan ay itinatapon din dahil sa overproduction at pagkalaos, narito ang ukay-ukay upang magbigay alternatibong solusyon. Kaya ang ating mga ukay enthusiasts nag-iwan ng mga tips kung paano makakahanap ng mga quality items.
Ang pinaka-tips talaga sa paghahanap ng ukay is tiyaga lang talaga sa paghahanap.
Yung status ng damit mismo, kung okay pa ba siya, kung gamit na gamit na ba or what.
Dun talaga sa pinakamasisikip na areas ng Hilltop, dun kasi nila usually nilalagay yung mga, um, mura. Actually, nakakita ko ng mga five pesos doon, ten pesos, twenty pesos.
Sino nga bang mag-aakala na sa murang halaga ay mayroon ka ng O O T D? Patunay ang mga estudyanteng ating nakausap na wala sa brand ng damit yan, nasa nagdadala yan. Hindi lamang tayo nakatipid sa ating pag-uukay-ukay dahil nakatulong pa tayo sa ating kapaligiran. Muli, ako si Trisha Mae Ducusin mula sa University of the Philippines, Baguio. Abangan ang mga susunod pang kwento ng mga kabataan dito sa GenSees.
Ayan, tunay nga naman 'no, ah, sabi nga nila may may pera sa ukay and then yung mga naman nakakabili is, um, may O O T D sa ukay. Tama, ayun nga. Dito nga 'no is, um, yun nga yung nasabi ninyo na dapat talaga four tips lang talaga is, um, dapat masipag ka lang talaga maghanap, tama 'no?
Yes, tama po, Ma'am Vanessa. At yung kailangan din talaga ay tiyaga lang talaga sa paghahanap, sa paghuhukay, paghahalukay ng mga gamit. At kailangan din talaga doon eh yung maganda tapos mura pa para perfect para sa mga college outfit natin.